Ito na yung tali mo kasi sasabasahan ka talaga. Upo. Painumin mo si Mama Ming, oh, nauhaw. Gusto niya rin ng may yelo. Dongmin? Inaano ka ba? Mm. Mm. Na. Palo na eh. Lolo Chow, painumin mo rin. Wag madamot. <laughs> Loko yan si Miming, Mama Ming, oh. Si stream na Mama Ming. Hmm? May tubig naman. Ba't itong pagdila sa ano, hawakan? O, inom ka na, Lolo Chow. Chow, inom na, Chow. Inom na dun malamig. Inom na. Ay, painom ha. Milo, wag mong awayin. Milo, wag mo awayin si Lolo Chow, bebe. Wag. Inom lang siyang malamig. Milo. <laughs> Mabait siya Milo namin eh. Bait kasi si Kuya MinMin nakakulong sa taas eh. Ah, bait ako, mama. Bait ako, mama. Ha? Mabait na ako, mama. Ha? <laughs> Huwag awayin si Lolo Chow. Kinailayo natin. Lolo Chow, doon ka na, oh. Oh, doon ka na. Oh, ganyan yan siya. Akit na. Akit. Pakarga pa. Akit na. Dito, akit na. Huwag nang pakarga. <laughs> Tama na, tama na. Milo! <laughs> Galit na galit. Milo! Alis na ako. <laughs> Galit. Galit. Milo! Alis na si Mama. Bye-bye. Bye-bye na. <laughs> Gagalit. <laughs> Bye-bye na. <laughs> Bye-bye na. Alis na ako. Alis na ako. Bye-bye. <laughs> Bye-bye na. Bye-bye na. <laughs> Pakarga daw siya. Ay, ang batuta na makulit. Ang batuta na makulit. Na paano kaya yung tres namin? Ayan, oh. Nasipon. Hmm. Bakit kasi lumalabas kayo pag gabi? Yan, nasipon na tuloy, oh. Hmm. Hanap na naman ako oregano. Kambang? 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 Kambang! Halika dito. Halika dito. Halika nga. Halika na, baba na. Baba na, dali. Ikaw ah, makulit ka ah. Wawa naman ang tres namin, oh. May sipon. Mm. Didi-didi lang. Makapal kasi yung tenga. Tapos inisprehan ko na yan, oh. Kasi may mga sugat-sugat. Ano bang ginawa mo sa labas, bebe? Wawa naman puyat no. Hmm, si Uno na lang yung ano. Matibay sa inyo.
Kulang siguro kayo sa vitamins nung ano. Ate pa si Uno, si Uno. Ono, ono! Ano, ano, ano? Ano, ano? Yan si Uno, oh. Uno, dos, tres. Nawala na si dos. Si tres naman, nag, ano sa pagkain. Hmm.